Tagal nyo, ha? Ah. Kanina pa ako naghihintay dito, eh. Sino ka? Sino ka dyan? Sino kayo? Pedro Penduko! Matagal na namin inahabangan ng karangalang ito. Ikaw si Pedro Penduko? Paano? Bueno, halina sa loob! Hey! Halina sa loob! Palabas ba siya palabas! Oh my God! Oh my tagal nyo, ha? Ah. Kanina pa ako naghihintay dito, eh. Sino ka? Sino ka dyan? Sino kayo? Kami ang mga lato ng anak! Ah, kala ko Backstreet Boys. At ikaw, sino ka? Penduko. Pedro Penduko. Sige, subukan nyo! Patay kayo dito! Ano, ha? Ah! Uh! 啊啊啊 ninyo. Huwag niyong hayaang makatakas. Ano nangyari? Minokawa, yung li lima sa pangit, hi! Tapos, hiya! Tumbang, I, Punit, damin, labas, dodo. Ang talonanon! Ano nangyari sa talonanon? Ano eh? Nakuha nila. Ha? Wala ka ng magagawa, Bumi. <laughs> Pasalamat tayo walang masawi. nasawi. Pero ang kailangan natin ay makatakas. Kasalanan mo to eh. Hindi dahil sa'yo, sana naligtas ko pa ang aking bayan. Bakit pa kasi pumunta ka dito? Wala ka naman Silbe. Wala ka, silbi! Bulan! Tama si Bulan. Wala na akong silbi. Nakuha ni Minokawa medalyon may pag-asa pa. Pupunta tayo sa bayan ng Duloan at doon tayo maghahanda. Hindi mo ba ako narinig? Game over na ako. Wala akong lakas pag wala akong medalyon. Iuuwi kita. Tulad na naipangako ko sa'yo. Pero wag ngayon. Eh, kailan pa naman? Ang tagal-tagal naman. Ah, Diyos ko na ulo. kalaban natin ay si Pedro Bentuko. Ngunit Minugawa, matagal si na ang patay si Bentuko. Huwag niyo siyang pagtutuan ng tap. Siya nang antar niyo na makakilala kay Bentuko. Ako. At isa pa. Subalit so, ang kilala natin, Bentuko, ay isang matilip na mandirigma. Ang nakasagupa natin ay, tawa-tawa ni umapan. Huwag kayong pakasisiguro. Taglay ng kalaban natin. Ang tunay na medalyon ni Pedro Pendugo. Pinukalat! Dali kayo, sundin niyo ako. Humawak ko. Kaya na, nakahawak na eh. Pare yun lang, mo magawa. Tayo mo ako dyan, sasabunutan kita. Oh! Uy! Wala akong agimat eh. Mauhulog ako. Hindi mo kailangan na agimat para tumawid. Dalian mo, humawak ka. Dali! Dali! Kaya pa na? oh, kaya mo yan! Oh, uy! Pedro! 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 la puta yo oh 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 god god my army Oh, bow pala. Tumating na ang panahon. Pansamantalang ligtas tayo kay Minukawa. Bukas maaari na kitang ibalik sa iyong daigdig. Ngunit nakikiusap ako sa iyo. Pakinggan mo muna ang kasaysayang narito sa loob ng kanlungan, Singbayani. Sa kakamagpasya, kung uuwi ka o mananatili ka rito, ito na ang huli kong kahilingan. Hintayin na lang ako sa labas. Ikwento mo na lang 'yung mapag-uusapan nyo, ha? ha? Magpakita kayo! Magpakita kayo! Nakatalikod ka. Magpakita kayo! Bulagis, bungol, apa? Ha? Ha gayay! Ha gayay! Magbuhay! Ah, magbuhay! Ako, niyo ko. Tarahanin niyo ko. Maguayan! Maguayan! Mag Maguayan! Ha? Ah, ha? Ah, uh, uh, uh. Sino to? Mga baylan, ipinakikilala ko sa inyo si Pedro Pinduko. Pedro Palan! Oh? Huh? Pedro Pinduko! Matagal na namin inaabangan ng karangalang ito. Ikaw si Pedro Pinduko? Bueno, halina sa loob! Halina sa loob! Hey! halina sa loob! Palabas siya palabas! Halina sa loob! Halina! Mm -hmm. halina! Ah, na ba yung… Ah, Maguayan. Ano ba nasa loob nito? Dito. Ang pamana ng inyong lahi. Eto! Dito nagsisimula ang iyong kasaysayan. Wala pa! Ah, ah wala pa pa. unang panahon, dalawang daan at dalawamput pag-ikot ng taon sa kanlinugan, ang lumipas. Nilusob ang kaharian ng isang tsyablong mandirigma, sampu ng kanyang hukbo ng mga demonyo, nang biglang... Hey! Ano raw? Ay! Labo nito? <laughs> Hindi niya naiintindihan ang mga kumpas ni apa. Bueno, ako na magtutuloy ng kwento. Ah, Saan na ba tayo? Ah, anong larawan na ba ito? Ito na ba panguli? Bueno, diyan nagtatapos ang kasaysayan ay ng mga... Ay ay <tuturna> ah. Ikaw pala! Huh? Ginugulo mo eh! Ako na nga... sa utos ng tungkong langit. Ang pinuno ng kaharian, pumili ang mga bayla ng mga subok na mandirigma. Apat mula sa mundong ito at isa galing sa inyong daigdig. Ito! Hindi ako! Ito! Ito! Ang yunging kong si Pentuko at sa kanyang tulong, nabuksa ang hukbo sa huli, ang humarap sa dyablong mandirigma ay si Penduko. At sa pamamagitan ng kanyang agimat, tinalo at napatay ni Penduko ang masamang nilalang. Nagwagi ang kabutihan, at ang kapayapaan ay muling naghari sa kanlinugan. Gahari! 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 Tuloy mo. Dito na tumira si Penduko, at dito na rin siya na pa sa kabilang buhay tama si Apa. Meron kami mga bagong larawan. Pati si Maguaya na hindi pa nakikita mga ito. Halina kayo. Di nagtagal, pumanaw ang tatlo sa pangkat ng mga kampyon. Dalawa ang natirang buhay. Buhay? Sabi niyo matagal na yun. Mahaba <laughs> ang buhay ng mga taga-kanlinugan! Eh, ilang taon na kayo? Kami, dalawang daan at apat na punang ang edad. Ituloy natin ang kwento. Si Minu ang isa sa mga natin ng kampiyon. Ngunit naligaw ang kanyang puso at nagkaroon ng masamang paglunggati. Sa pamamagitan ng maitim na engkanto, napahinto niya ang kanyang pagtanda. Itinayo ang lanto ng kanak at tinuruan ng paglaban ng kaisang pagbababag tung batang tungkong langit ang hinahanap ng Minokawa. Kapag nahuli niya ito, sisipsipin niya ang diwa ng bata. At siya na ang magiging tunay na tungkong langit. Kapag nangyari ito, kawaan sana ni Bathala ang kanlilukan. <laughs> at yan ang dahilan kung bakit ikaw ay narito upang ipagtanggol ang kanlinugan mula sa kasamaan ni Minokawa. Teka, ang sabi niyo eh, dalawa ang natira sa mga kampiyon. Ang isa ay si Minokawa. Bakit hindi kayo humingi ng tulong dun sa isa pang natira? Nasaan ba yun? <laughs> <laughs> Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin nauhulaan? Ang ikalawang kampiyon na aming tinutukoy ay walang iba kundi si Maguayen.